Tilapia.
Lahat naka-record yan.
Oh, one. Oh, dinay. Oh, ubos na. Na nangyari. Nang isang pangate inahay ng mga ngate ang damay. <laughs> Ay, sa dami mga ngate ngayon.
Let me tell you.
At yun nga mga ka-hunter, natuloy din ang pagkikita ng mga tropa, mga labuyo hunter. Batangas, Laguna, Cavite, saka Taysan, Lubo. Yan. Ito mga ka-hunter ang kanilang mga service. Yan. May mga labuyo din ka-hunter na dala na ipaparapol mamaya. Yan, nadating pa ka-hunter ang mga tropa natin na tiga ano. Yan, mga taga Laguna ito ka-hunter. Yan, si paring Arbain. Yan. Yan. <laughs> May dala yung pamparapol mamaya.
Ikaw nang bahala, butit buhay pa. Para Ivan.
Ito, sasarado na.
Buhay pa. Sumaya din eh.
Yan.
Ay kuya, <laughs> hindi ko agad nakilala. Sige, kaya to!
Tapos puntahan natin yung ibang tropa natin na din sa likod.
Magandang patanghali na po. Ituturo ko sa inyo na galing. Ayan, ari ah.
Aray, si...
It was at this moment that he knew.
Yun, nalaglag. Yeah!
He fucked up.
Nako! Kaswerte naman. Nakakalpas pa ka-hunter ang isang... Wala tali yun para?
Hindi, wala para tali nga eh.
Ayun oh, ayun, ayun sa dulo yun. Ay, kamalas.
Hintay, ating papaano din eh. Baka sakali. Oo. Yun nga ka-hunter, nakalpas pa yung isang labuyo. Nakalpas pa yung dala ni paring Arben. Baka anong magandang gawin daw? Yun, nakahapon.
Dali ah.
Nakalpas yung isa ni paring ano, ni Arben. Nagpatak ang bayaw, nakatanggal. Wala palang tali. Yun, nakahapon.
Baka yun yung galing kay paring ano.
O, ergan, kuhanin mo na ergan.
Kaswerte.
Yun yung galing kay paring
<laughs> Yan si paring JL. Magluluto mamaya ng bawal na daw sa kanila. <laughs>
Para pamparapoy mamaya.
Binugan ito. Yung binugan daw mamaya. Kaswerte, padalwa ni paring Arvin na dala. Nakalpas yun ho, nakahapon.
Hindi, baka ma...
Tali, pare, wala tali. Inyo yan, ha? Hindi kay...
Ay. Mangangati pala kami din eh, kaya nagkorna eh. <laughs>
Kaya pala nagparin yung mga angati, ng ligaw.
Ala, napagakpak pa eh.
Ayan
Oo, nagyayabang din naman eh.
Kita na.
Kaya rin sahod na punaan na sinasabay. <laughs> Eh, <laughs> tanghali na.
Shout out mga ano, mga ngati, ayan oh.
<laughs>
May sahod po ng kami alas 12.
May padulog na. <laughs> Ala, oh, yaw. Oh, pala yung tilaw.
Hindi na pare, hindi mo mapapalaban yan, ako po.
Hindi lalaban. Basta bagong alpas.
Kahit na yung pangati na nga, pag kinati mo ayaw rin lumaban.
Hindi yan lalaban.
Kuya ni Ikwa, kayo na pa yung lumipad. Kuya ni...
Sanay na pare sa tao yun, kaya ganyan.
Ay, talaon.
Sinahod sa paunan eh, katanghalian.
Baba na. Punta mo na yung inahin.
<laughs> Ay, hinihintay na mga mangangatay. <laughs> Sige. Talaon.
1, 2, 3.
Sulog daw sa inahin ko, takbuhan na paparaon. Sino na makadakaut?
Kanya.
Yasak naman niya. <laughs> Wala rin.
Pag nadag ano.
Yan, ka-hunter, nilagyan na namin ng inahin.
Sumunod pa, sabi ng bata yun.
Baka sakaling bababa at mahuhuli, may patakal na rin diyan.
Sumunod ko yan, Dwayne. Ay kinukuha ko lang ang huli.
Problema ka-hunter, ayaw na hong bumaba.
Ayan, dinag-alam mo ang pangatay, eh di patay.
Yan o, nasa taas pa rin ng puno pa na yung tilao.
Iyak ay, iyak nung...
Ito ang first time na nangyari. Na, isang pangate, inahay ng mga ngate ang damay. <laughs> Ay, sa dami mga ngate ngayon. Ay, sahod na po ng paa. <laughs> First time. <laughs> Sahod na po na. Ay, ang dami nag-aabang. Ayun ang huli eh. Nakahapon. <laughs>
Maraming mga ngati. Isang kinakati.
Ay, arila akong kinumbida sa din eh. <laughs> Wala pa iba, nandun pa. Ah, are pa ibang mga ngatay. <laughs> First time na nangyari pare, ang kinakati isa, ang dami mga ngatay. Ah, kung bidahan pa yun.
Tatlo pong mga ngate, isa lang hinuhuli.
Paano yung kabila ngayon?
Ano sipag pala ni Hunter? Kala ko umaangat eh.
<laughs>
May lambat na, magpupunta sa pangatay.
Di dapat pagka ano may ano, may tapada ng lakas niyo.
Yung buta na. Yung pagbubuta na. Ah, teste, kung magaling yung pangatay, kung magaling mamalo.
Paglipad ay sa kabilang bakod ng ano na.
Ano na natin? Tilapia muna o gulay?
Gulay. Dalhin, ano.
Gulay para mainit ang tilapia. Sige. Hatiin na kayo natin tilapia para kuhan. Mamaya. Mas magandang hati, ano pare? O isang buo na.
Hati na ang...
Hindi, pagka naluto na saka naputulin.
Ano galuto nyo pare?
Ha?
Yung tilapia.
Prito lang.
Ay, kahit isang buo na yan.
Kaya nga, para baka kuhan, madurog pag ba, ano. Kay laki sa yaya rin mga nagluluto nga eh.
<laughs>
Mamaya eh, makapit pa eh, panggigil ang pagtiklap.
Katulad yung napanood ko, hinalo ng hinalo.
Oo.
Nung nagtagal, wala may ang ginil may ang kausip eh.
Tinik eh. Tinik na iwan.
Walang tulig na magluto.
Nasa kawali din yun.
Pupunta natin ka-hunter kung nahuli na. Ah, sa dami ng mga ka-hunter natin din nag-aabang eh.
Inakusot ko, nakusot ko pa ng nakusot.
Uy, natilaok pa, wala pang huli. <laughs>
Sa akin. Hindi kayo.
Sana yung abuhin paglabas natin. Uy, itinatanim pala ni Kuwang.
Namatay yung
Ibaba yung
Naninilaok pa.
Pinahuli ko, namatay.
Nasa inahin.
Hindi, alangan pa.
Nasa inahin.
Natatakot sa tao.
Sa lumaban?
Doon sa banta, nilagay ko yung banta. <laughs> Ay baka ka ako magpulupot kasi inahin walang tambangan, tinali ko lang sa ano.
Nasaan ang inahin? Hindi, takot ang lalapit.
Yan, lalaban pa yan.
Oh, wag na, kaya mo na. Yo. Nakaw.
Meron doon sa ano. Titirikan ko sana na si Ay kanina. Lalayo yan.
Sayang, oh, yun ang inahin mo.
Doon sa kabila.
Sala, hindi pa yung tumatak.
Eh, dapat walang tao doon.
Oo, para doon natatakot pumunta daw.
Nakailang ka cellphone sa tandang?
Dadalawa eh. Ay umagwat at tama. <laughs> Nakita tao.
Okay, lakad, tuloy lakad, lakad. Paparo sa kabila eh.
Ay, malay ka na.
Okay, tatakbo lang pa rin.
Yo, yari na tayo dyan.
Puro isang dala kong nakatali.
At yun nga, Carter, lumipad na. Wala na, wala nang pag-asa.
Kasi patay, kasi kanina, o are,
Umapo na sa niyog.
Siguro.
Dala din yun ni paring Arvin. Dala. Talaga kung paano ngayon ay ano.
Na mga cutter, oh, nagsusulat, nagpupuyo na ng mga pangalan at malalaman mamaya kung sino suswertehin.
Gagawa ng pama. Gagawa ng pama. Sino kaya ang mag-uuwi ng natira? Oo.
Dan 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 dan.
Sino hugo din ang nakalpas na?
Wala na ho yun. Di yan na yun. Pag lumaban ulit, may posibilidad.
Aray, aray, aray kita siguro aray.
Wala sigurado.
Yan.
Aba, nariyan ka pala eh.
Siyempre.
Alam mo eh. Nakakapili ko siya.
Wala kang nakadalwa diyan.
Wala.
Ito,
<laughs> Wala ka nakadalwa pero tatlo meron. <laughs>
Kaya ikaw na naman.
ayaw ko nga magpalista. Huwag na daw ako, sabi ni John Paul. Maglista ka rin pag ikaw yung nabunot sa akin ibigay. <laughs>
Eh, may pulong na pala, may pulong na.
Ay, sa dami. Sa daming bayo ngayon, uwi mo lahat.
Lumapit pa sa akin.
Uwi mo na lahat. Eh, may ano naman yun, may bayo naman yun.
Yun, no. Pinaglagyan ng nakalpas, sa'yo na.
Ituloy namin yan eh, no, para Jimmer.
Ibabag ko na yung akin.
Tapos sa haba ng papel.
Ay, Joey, wala ka gang ibubulong din eh. Wala ka ibubulong. Ay, lagi kang ano eh.
Wala, ano.
Hindi nawawala sa...
Ano ba yan?
Aba, hindi. Yung raffle mamaya.
Tapos?
Aray, isama ko na.
Oo, siyempre, sama mo.
Ano na lang, yung pamaa, pararapula ko na yung aking pamaa dyan. Asan kayo? Ay, pamaa.
Wala kay parang Sherwin.
Hindi na, pamimigay na lang yun, madami pa naman.
Aray!
Oo nga.
Para pulan.
Hindi, pamigay ko sa taga...
Kung sino daw makakapol, tatagay ng Sino
Yan, kay Kakato.
Doon sa iyong ano, doon sa iyong hulukan, gusto
mabubunot isang...
Mamaya, pag tayo nakakain.
ko. Oo.
Ah, nakapangabit na nga sa akin.
Oo. Ha?
Yan tayo eh.
Ano?
Hindi, yung mga meron na, kagaya ng
Ano, kukuhanin ko na yung isang pangati din sa loob.
Mamaya-maya daw. Baka daw bago mag-anuhan eh.
Pare, pasensya na, laki lang ako sa yaya.
Bakit kaya na yan, ma'am? Nasabing ba yan?
Sabi ko.
Hindi tayo dinig.
Ay, pare, ako tahimik na.
Oh, ang daming tilapia na rin.
Susumbong kita kay parang Jack. Pagka ako pinagtripan mo mamaya.
Ay, siya nga. <laughs>
Pare, pinagtitripan ako.
<laughs> Si pare Marlon. <laughs>
Aba, naman ako kung bakit bingi yung...
Nagtanong daw pare kung bakit bingi ang talyate. Sabi ko, alay, pare, hindi tayo naririnig.
Ay, siya. Ay, makakabawi ako pagkagayan.
Maraming salamat pangita. Bago na sabihin, ano, nakakakuha talaga.
Oo, talaga eh.
Yapakan mo pa yung paanong ko ng kuko. Yung
Wala yung turo mo kay parang Joseph.
Nasaan ka pare ang ano yan? <laughs>
Kaso hindi ka na yung makakalimutan.
<laughs> Yung na, hindi pa makakarating ay nangoy-ngoy na raw.
Sumbong yan kay ma'am.
<laughs> Ay, hindi naman ako mag-aaral eh. Ano ba?
Ito pala ang president ito. Ay, oo nga pala.
Ay, maalat.
Oh.
Maalat.
Ano kayo din eh? Oh, kayo, sentro na kayo.
Ho, ho, ho! Bakit magdadasal, pare?
Oh, mga kater, makakakain na.
Bye-bye, pati na kayo.
Oh, tayo na din eh.
Sino?
Wala, ilalagay ko na lang diyan.
Sir, saray. Kay Joseph. Hindi niya ako.
May dinuguan, may gulay, ginataang puso, papaya, at saka tilapia.
Hindi niya ako. Ay, kakain! Hindi na ako.
Bye-bye. Maliit yan.
Hoy!
Paano makita?
Oo, kaya pare Bon.
Ha?
Hindi na kayo. Aba.
Mamaya na.
Ayun, da.
Oo, kaya to.
Aray, kain na kayo.
Ikaw na. Parang
May galing pa ng isa.
Kain na kayo.
Oh, kain, kain.
Ah, huwag mahiya ha.
Makikita rin kami sa YouTube.
Wala siya shout out.
Papa-upload uli sa YouTube.
Ay talagang lalagay ko, Ray. <laughs>
Bakit kaya lilit-lita lang po?
Ay, may isa pang kanin, hindi makukulang eh.
Oh! Oh, kayo!
Sige, huwag kami na.
Ah.
Pag kami hinihimatay na, saka.
<laughs>
May mataw, dali na!
Sige!
Yan na ba?
Eh, ako yung magkano.
Ay, makukuha ko kahit na rin, ano, mapipicture ko.
Bo, mamaya na yan, kain ka muna.
Wow! Kahit kami pang ano, sabay-sabay din tayo.
<laughs> May araw na pala.
Sige, sige. Sige, susunod na ako.
Hinahuli na pare, saka daw dadalhin sa iyo. Pag hinabol ang hinabol ko, magkakaigay.
Sa palayo.
Nandun na layo nga, sa may isang niyo.
Walang araw. Oy, kayo dyan! Kakain na!
<laughs> Pare, kahit walang kain, wag lumayan pa ka ng pa. <laughs>
Alam ko na pala.
Aray, sinanto na ng kwan. Ng Luciana, tapos tingin nyo din. Hindi! Ano na kayo?
Sige, sige.
Sige, basta tumakin na.
No resolution na.
May bato, sabay na din sa pare. Wala pa kami kan?
Di pare, pare, pare. Hey, paglulog-log lang. <laughs> Sabay-sabay din tayo. Ha? Ikaw, muna kayo. Kuha ko lang lahat.
Alam mo naman hindi nag-almusal yung isang ino.
Oy, luwag na! Tara, sabay-sabay na tayo. Luwag na.
Hindi na matatapakan yan.
Ah. Hindi makikita sa YouTube. Nako.
Hindi na matatapakan yan. Second wave.
Sa!
Aba yung manok, ba't wala ang manok? Nasaan?
Second wave.
Yung adobaw? Kay Dabaw!
Ayo nga!
Palipad ang adobo.
Oo, oo.
Walang ginawa mo naman galit dito.
Yeah, nakalimutan pa ang isang putahe. <laughs>
Kasama ko na ano yung salad.
Oo.
Marami nang huli. Kaya ako nagtato ko na pa sa
Ay, ako sa linggo din lang. May trabaho.
Pare rin sana, no? Sa Palma.
Oo, sa Alaminos. Ayo. Sa Calatagan. Saka dun sa...
Ano nangyari?
Oh!
Tinagulo pa yung tusok pa na adobo.
Parang Jack, yung ang aawati si Maring Mapuja, huwag mong palalapitin sa akin.
Si John Paul, si John Paul ang nagwala eh.
<laughs> Mamaya natin papalapitin.
Pare, ito ni may binabala.
Pare, kaya mo
Pare, mamaya, mamaya na! Sabi ko, pare, ikay kumain na, lakad.
<laughs> Hindi. <laughs>
Mamaya na ako, magpapahuli na. Ha?
Lumakad ka na!
Eh, hindi, ako magpapahuli na. Bababa ka na dyan na eh. Eh, may binabala ka. Eh, baka mamaya sabihin mo hindi mo sinasadyang nasabi. Nakinig ko kanina.
Bay, kanta muna kay happy birthday!
Pare, ang bilis natatanda baka mga 3 taon pa, isang daan na.
Tayo ka, tara, kakain na din. Sasabay ko lang si Mrs. Nasa kasi pare Marlon.
Ang daming beses mag
Mamaya na lang ulit.
May sila ba si para dyan?
Busog na, kantay. Mamaya na lang ulit. Papahinga-pahinga lahat. Kakakain. Mamaya ay uutay. Papakilala natin ng isa't isa. Mga tiga saan. Wala pa, maya-maya. Kaya naglipat din ng ano, ng inuman at ng panunaw.
Wala pa.
Si Paling, ang ganda ng tumblingan din na kung paano ngayon na.
<laughs> Pare!
Ang mo ng bubaw.
<laughs>
Ano yung mga taga-pay, may pambata sa sayawan? Ah, parang puli, makapala pa kay General. Napapakulay yan. Aba, nawala nga dito yung baka talaga si parang General.
Napapalaba sa akin ng tulong. Ah, dasik, dasik. Sunod ibabayo na.
Oh, yan na.
Ako pala na sa'yo.
Ay,
Ay, nari na isa.
Nasa kabila, dulo.
Ah, para sa inyo lahat.
Tawag ka sumandal sa puno.
Isang tagay para sa tagumpay.
Papa, di tayo.
Isang tagay, isang tilapia.
Ha?
Oh, Elmar.
Ay, nang tagay, hindi ko paubos yung isang tilapia.
Next, Chef, ikaw. Chef.
May manok pala?
Hindi.
Done.
Ayaw.
Ayaw eh. Ayaw, ayaw eh.
Sa limit naman na, mami na. Pareho ka, nasa inaw na eh.
Ay, paparehan!
Ay, dari, dari na.
Meron kagabi, kahapon.
Elmar, ayaw. Ay, hindi ko pa napapanood yung kahapon.
Iyo nga, wala tatagay daw, no.
Kantara si Kaato. Yan, isang ating, yan, taga Laguna.
Taga Laguna. Nakarating dito, nakadao pang palad ko na si Boss Jig sa Libyo.
Ay, layawan. Putang ina sa law.
Sana hindi pang magretiro sa isang taon para magkita-kita ulit. <laughs>
Wag, habang ano eh, lalong hihina pag hindi nakapangati, hindi napapawisan.
Ay, nako. Mag-aaway kami mag-asawa pag ako'y piniit.
<laughs>
Sabi nga sa akin ng commander ko ba, nakakatatlong ahon ka na, hindi ka pa nakakahuli, ay tumigil-tigil ka na. Eh, ako'y habang tumatagal, eh, lalo akong nanggigigil eh.
Okay, nasa bunot mo ng isa.
<laughs>
Bunot mo ng isa. Aba, teka.
Napasyalan, boss, nung isang linggo, ako'y napasyalan na naman ng tropa.
Pare, nasa Diyos sabi sa akin, nasa ibabang nasa
Apat na labuyo ang dala.
Ay, pare, kita mo naman. Ano, huling dalawa para masaya.
Pwede.
Ha?
<laughs> May unang parapol, may unang parapol. Tay. Ating
Mindanao, welcome to our mega draw. And our first ball is...
Halika pare, para parapol yan. Sige. Ara daw muna pa parapulan. Dalawa. Isa lang. Ano, sasali pa uli. O, kasali daw uli ha. Ako na ang bubunot, dalawa lang ha. Ha? Oo. Tumutama eh. <laughs> O sige, bunot. Ibidyohan ko. <laughs> Joe, paano Joe? Ikaw na bumunot. Pan-17. Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Ayan, lahat ng 17 yan ang tumama.
Ari ang tumama.
Oh, yan ang tumama. Teka, mamaya, doon muna.
Ayun na tumama pa. Babalik.
Babalik ulit. Ah, sige, bilang. Ah, sige, may laba. <laughs> Oh, swerte na. <laughs> Talagang walang talaw.
Kukunin natin.
Yung panghuli.
Dalawa. Hindi, kasama.
Yung panghuli.
Pag daw yun ay hindi nabunot sa club, yan daw sa club mo, arbor na.
Ay, oo naman.
Sige, yung panghuli.
Eh, huwag mo sabihin muna, ari muna.
<laughs> Oh.
Ay, are naman dadalwa.
<laughs> Oh, oh, oh.
Huwag na natin pahabain. Are,
Ah, sige, yeah.
oh, sabi na't ako.
Castillo.
Ayo. Ayo isa.
Ang isa.
Tolentino.
Ivan Tolentino.
Tolentino Randy.
<laughs>
Ay, Ivan. <laughs>
Ay, wala. Boss, pa-picture. Yeah, pa-picture.
O, yung pang isa, yung...
1, 2. Ara isa.
O, Ivan, ano?
Oh, sasama ulit.
Ay, pipicturean pa?
Picture na. <laughs> Dini ka, parang ano. <laughs> Kita. Oh. Diba, what? Na.
Sorry ass DJ.
Mukhang dala sa club ko. Ay, sunod, ito naman.
<laughs>
Araw, aso naman.
Eh, papaikot muna, Ray. Ah, matatambakan. Aray, paparapol. Ilan yung piraso, pare? Kada mabunot na lang pangalan. Ilan? 20? Oh, 20.
You can get some.
Nakaw, wala malayo sa pangalan ko. Dami ng spelling. Red Manulis.
Ay, na.
Titingnan natin.
Tapos ito.
Ha?
Tapos may isa pa patakan.
Oh, isa pa pataker, pang abang.
Liwanag.
Yun.
Tsaka sa dalawang utol ko, si Michael Causaren at JC Causaren.
Lalabas.
Binabati ko nga pala yung mga hindi pinalad.